Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat, ay, yeah. Kung ito man ang huling awiting awitin, nais kong malaman mo kay naging bahagi ng mundo, kasama kitang lumuha. Ayan, salamat Ate Trixie. Ang awiting ito'y para sa'yo, at kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Salamat Ate Trixie Joy Vlogs sa pagpapakabit ng internet. Ay, napakanta ko ng di oras. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan. At dahil dyan, kabit na yung internet.